Hi everyone! So for today's video, harvest time. So itong aking toka, ito palang aming mini garden. So makikita nyo may tomato kasi alam nyo naman dito, kung kaya nyo mag-organic, it's better tsaka mas tipid din. So ito, uh, tinanggal ko na siya doon kasi alam nyo na kung bakit. So ayan, ito siya. So yung iba, medyo green pa. So hintayin natin for few days or weeks. Ayan siya. Meron pa siya dun sa ilalim. Ayun. Makikita nyo. So, ang bilis niyang tumubo. So, nakakatuwa kasi it's summer dito sa Australia. At laking tipid din namin dahil syempre kung nagluluto, hindi na kailangan bumili, diba? So, practicality and resourceful. So, punta tayo dito naman sa kabila. Ayan, medyo greenish pa siya. So, it takes ilang days or weeks pa. Ayan, ito pala. Ito, andito sila. So, medyo malaki pala. <laughs> Hindi naman yan. From there to dito. Ayan. So, ayan. Kung makikita nyo, meron na siyang orange, which is yun yung kukunin natin para gamitin sa pagluluto. Ayan. Ika-cut ko na siya. Ayan kasi ang ganda na. Lapit natin. Color orange na siya. So, ito yung nabibili po sa grocery. So, maganda magtanim dito sa Australia during, um, I think patapos ng winter and then i-harvest ng summer. It depends sa, ano, kung anong bubunga. So, dahil summer, ayan, kukunin natin yan, ha. Hindi ko lang ma-video kasi alam nyo na, dalawa lang aking <laughs> kamay. At, ayan, sariling sikap ang pag-video. So, ayun siya. Kung makikita nyo yan, kamatis. Yung last time is pipino. So, wait nyo po yung susunod. Meron din kaming mga iba pa. So, ayun po. Maraming salamat po sa mga nanood at sa mga nag-share. God bless everybody!